Ito naman po ang pinagkakabalaan ko ngayon. Closet po to, yung sa may main door. Tinanggal ko po yung pinto niyan, inopen ko na. Tapos tinanggal ko yung bracket dyan, yung hangiran. Nilagyan ko niyan. Patsi-patsi lang yung pinanggalingan ng hinge. Hindi ko na pinalitan yung jamb. Tapos nilagyan ko niyang dalawang shelf para sa mga boxes. Tapos may upuan doon para doon maupo pag nagsasapatos. Kaso tinambakan naman ng Junakis ko ng sangkaterbang mga bag niya. Sus Mariosep. Kaya ang kapal na ng alikabok. Kaya nililinis ko po ngayon at aayusin ko. Yun na lang yun ang buhay ko. Linis dito, linis doon. Ayos. Mamaya, susundo naman ng Junakis sa school. Okay, ngayon po ay 23 September, Tuesday. Hindi ko na alam ang date. Okay, babalikan ko po kayo pagka nalinis ko na po at naayos ko na. Ano yung sangkaterbang bag na yan, hindi naman pinaggagagamit. Oops, akin pala yun. Yung lalagyan ko ng mga ano ko.
The inaccurate compass reading likely convinced Captain Rutherford that his autopilot was bringing the plane back on track. Each pilot had a completely different understanding of what was going on.
Nalinis ko na po, naayos ko na po. Hihintayin ko na lang ang Junakis from school at ipapaayos ko tong mga bag niya at ipapabawasan ko. Kasi pag hindi niyo tinuruan na kung paano gagawin, ako, tapos tayo. Papakip ko sa kanya yung mga gusto niyang gamitin, yung ayaw na niya, papabigay ko sa mga cousins niya. Wala na, donations na kung ayaw ng mga cousins niya.
Continuing approach. As the flight progressed, the gap between
Nahihirapan siya mag-decide kung ano ang iki-keep niya at kung ano ang ile-let go niya.
Suddenly, several German motor torpedo boats
Tapos, lahat nung iki-keep mo, i-dust off mo, then isabit mo na doon sa mga hanger.
They can't even warn the Americans because
Yes, Daddy!
Yes, Daddy.
Yun lang po daw, tatlong yun ang iki-keep niya. Dati punong-puno yan. Buti naman, madaling linisin. Ngayon, ang mga inayawan niya, sus Maria Joseph. Do-donate na yan. Pinaka-main na barrel, yung pinagbabagsakan ng galing sa bubong na tubig ulan bago lumabas doon, bago lumipat doon sa mga iyon. At bago ko po buuin para sa nalalapit na tag-ulan ay lilinisin ko po muna. Babalikan ko po kayo mamaya. Nalinis ko na po yung drum. Andun, kolekta ko na pati yung tubig. Nire-ready ko naman tong mga valve at mga hose, mga connector hose ko. Para sa weekend. <clears throat> Yan, pag walang magagawa, <clears throat> yan ang project. At dito naman po sa banda dito, ay meron po kaming inaalagaan. Ayan po, mukhang mamamatay yung isa. Ayun, yung isa, ewan ko kung nakikita nyo. Ayan, oh, ang laki, oh. Nakacamouflage siya, mukhang natutulog, mukhang nabundat kakakain. Pinapakain po namin yan eh. Pero yung isa, ayun, oh, madilaw, parang mamamatay siya. Kasi baka, ay, gumagalaw sila. Kasi baka naarawan ito kanina eh. Kasi sinabi ko na sa asawa ko, baka makain pati ng ibon. Malamang naarawan to, direct sunlight kanina dyan. Ayan. Na expose siguro yung isa. Ayun, no, kawawa naman. Parang nasunog siya. Oh, Lord. Yung isa, ayun, tulog na tulog.
Okay, hindi ko po alam kung kailan magiging paru-paro yan. Ako po ay magpapaalam na. At magkita-kita po ulit tayo pag binubuo ko na po yung pangkolekta ko ng tubig ulan. Maraming salamat po sa pagsama ninyo ulit dito sa maikling isang maghapon ko. Hindi lang po yun ang ginawa ko. Sumundo, naghatid, sumundo sa anak, nagpakain ng asawa, naglaba, at naglinis ng bahay. Baka akala niyo yun lang po ang ginawa ko. Kaya magandang gabi po sa ating lahat. Mag-ingat po tayong mabuti at huwag natin kalimutang magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap. Mabuhay!